Ang langaw, pag tumuntong sa ibabaw ng kalabaw, ang pakiramdam niya, mas malaki pa siya kalabaw.
Ibinunyag ni Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso na maging ang Manila Police District o MPD ay iniwanan ng pagkakautang ng dating administrasyon ni Mayor Honey Lacuna Pangan. Sinabi ito ni Domagoso matapos ang kanyang unang command conference sa MPD mula nang siya ay muling manungkulan bilang alkalde ng lungsod. Ayon kay Domagoso, umabot sa 26 million pesos ang hindi naibigay na allowance para sa mga pulis Maynila. Ang mga pulis na may permanenteng status sa serbisyo ay dapat tumanggap ng 2,500 buwan ng allowance. Matatandang una nang ibinunyag ni Domagoso ang daang-daang milyong pisong utang ni Lacuna kaugnay ng garbage collection na nagdulot ng krisis sa basura sa lungsod. Samantala, ayon sa nagbabalik na alkalde, mahigpit ang kanyang tagubilin sa Manila Police District na tugisin ang lahat ng kriminal sa Manila. Isa sa mga pangunahing marching order sa Domagoso ay ang malawakang paghahanap sa mga kawatan sa Road 10. Paiigtingin din ng alkalde ang pagpapatupad ng curfew sa lungsod. Simula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw, ipinagbabawal sa mga minor de edad ang paglabas sa kalsada ng Manila.
Nagkasubukan tayo. Try me. Ibalandra nyo yung truck ninyo sa kalsada. Ia-acetylene ko yan. Bakit? Ang taong bayan, walang lakas ng loob lumaban sa politiko. Kaya ang hinagpis nila, sa loobin nila, parang wala nang gobyerno sa lungsod ng Maynila. Kaya I hope we are very clear about this, Engineer Andres. No permits will be allowed without proper coordination. And, mind you, Konseho ng Maynila, bakit kayo nagpapagamit ng lupain ng lungsod ng Maynila sa congressman na wala naman kayong MOU or Memorandum of Understanding? Aren't you required to do so? Tayo ang tagabantay, taga-subasta, tagabili, tagagamit, tagapangalaga ng ari-arian ng lungsod, hindi congressman. Masyado nang abusado ang mga ilang individual. Bagay, kumisan, tama yung sinabi ng mga nakatatanda sa atin. Ang langaw, pag tumuntong sa ibabaw ng kalabaw, ang pakiramdam niya, mas malaki pa siya sa langaw, sa kalabaw.
Sa ating mga negosyante, welcome po kayo sa Maynila. Open governance requires confidence-building measures that will convince the businesses, big and small, will invest in the city of Manila. Para pumasok sila, latagan po natin sila ng red carpet, hindi ng red tape. Higit nating gawing mas epektibo ang eBOSS, Electronic Business One-Stop Shop. Let us demonstrate through deeds, not words, through actual service, not posters on the wall, that there is indeed ease of doing business in the city of Manila. Tapos na po ang kawalangyaan at pang-aabuso ng mga empleyadong or individual sa loob ng City Planning and Zoning Department simula sa araw na ito. Now, let's go back to our taxpayer. And I appeal before this chamber, this council, and I appeal to you through the leadership of our Vice Mayor, Chi Atienza. I am now submitting before you today the General Tax Amnesty for the people of Manila. Bakit po? Ginawa po silang bakahan. Alam niyo po ba ang ibig sabihin ng bakahan? Ang baka, ginagatasan. Mas gusto nilang mali ang taxpayer para patuloy na madala sila sa farm. And that will stop. We have to give ease. There is economic struggle or challenges in the world, not only in our country, but in the world. Same the thing also in our city of Manila. Bibigyan natin sila ng bagong simula. Maswerte sila, magsisimula sila ng zero. Ako, magsisimula ng negative 11 billion. Kaya, Madam Vice Mayor, I hope through your leadership, we pass this ease for this measure to ease the experience or yung mga dinaranas ngayon ng ating mga kababayan. Tungkol naman sa basura, Mahigit 2,000 metric tons ang nahakot nating basura kahapon. Hindi ko naman maintindihan sa inyo. Nandyan ang truck. Nandyan ang DPS. May kontrata kayo. Ba't hindi nyo hinakot yung basura? Inuna nyo pa yung fashion show. Ang sasarap ng buhay nyo. Habang kami dito, hinahakot namin ng basura, dapat yung hinakot 3 weeks ago, 2 weeks ago. Nasaan kayo? Nasa Manila Hotel, nagla-lunch. Ang sarap ng buhay ninyo. Totoo. Real talk lang tayo. Wala namang siraan dito eh. Bakit? Wala namang halalan ngayon eh. Nagdesisyon na ang taong bayan eh. 2,000 metric tons nahakot natin na basura simula kahapon ng alas 2. Salamat sa Leonel. Salamat sa Leonel Waste Management. Nakalibre tayo kahapon, walang bayad. Salamat sa DPS. Salamat sa MDRRMO. Salamat sa City Engineering. Salamat sa MTPB. Bagamat iilang minuto pa lang kami nagsisimula. Because, as you all know, hindi naman kami bago sa gobyernong ito. It's like riding a bicycle. Muscle memory. And same thing, I have to give credit where it's due to the Metro Manila Development Authority to help us ease the pain and suffering and threat to health of our people. 3 linggo, 4 na linggo. Wala man lang nag-privilege speech dito. Wala man lang isa sa inyo nagtaguyod ng boses ng inyong nire-representang distrito. But that is water under the bridge. We are about to resolve it, and I hope you will help me. Help me clean the city. Face the garbage crisis. Iiwas natin sa imminent danger ang ating mga anak, ang ating mga apo, ang ating mga lolo't lola, mga taong may sakit. At maraming salamat din sa mga barangay chairman na tumugon, sa mamamayan na pinakiusapan ko, huwag muna nilang ilabas yung basura nila hanggat hindi ko nakakalawit yung tambak na Smoky Mountain sa bawat kanto at abenida. At least sa District 1, you can honestly say, you can compare it to other district. Yung buong Arten is mukha ng Maynila. O ngayon po, wala na kayo halos makitang basura sa Arten, Lungsod, Maynila.
Kaya, again, Madam Vice Mayor, dahil dito, ipinapanukala ko sa Sangguniang Panlungsod na kaagad magpulong upang ideklara ang state of public health emergency due to imminent threat to public health caused by failure to collect garbage in the city. Ito ay isang paraan upang mapagkalooban ang inyong lingkod ng emergency power upang kaagad na mahakot mga tambak-tambak, bundok-bundok na basura mula sa napakaraming kalsada. Kahapon po, libre ang Lionel. Pero hindi po araw-araw Pasko. And we have to accept the fact that we must act. In the next few months, we will launch medium-term comprehensive development strategy to make Manila great again. Here are some conceptual themes of the Comprehensive Development Strategy. Una, Manila City Drainage Master Plan. Layunin natin solusyonan ang problema sa baha at ayusin ang water management sa buong lungsod bilang paghahanda sa hamon ng pabago-bagong klima at makabagong panahon. Pangalawa, Manila City Underground Cabling Project. Pangatlo, Cohesive Urban Environment for Public Spaces Project. Pangapat, Public Transport Improvement Plan. Panlima, Transit-Oriented Development. Panganim, Manila Smart City Initiative. Pampito, Disaster Resilient Project. Pangwalo, Preservation of Cultural Heritage and Identity of Manila Project. At ang pinakamalapit sa puso ko, we will continue to build roof. We will continue to build houses. We will continue to bring back dignity to every families in the city of Manila. The in-city vertical housing program will continue. And of course, the development of our school buildings, kabilang na sa short term ng Make Manila Great Again Development Strategy ay ang mga sumusunod. Construction of 15-story Pinondominium 2. Ito ay isang in-city vertical housing na magbibigay ng ligtas at abot kaya. Oo nga pala, bago ko ipagpatuloy ito. Anong rent to own yung sinasabi ninyo sa housing?
Do you really have no idea, no? The economic capacity of a family in the city of Manila? Are you blinded of something? Or you really don't have an idea ano ang kakayanan ng isang pamilyang mahirap na magbayad ng 10,000 at 14,000? Pangalawa, sige, maaring alam nyo na. Maaring kabisado nyo na. Anong rent to own? Kung di nyo pa naman binobola yung taong bayan, wala naman kayong titulo sa condominium. Paano magiging rent to own yun? How can it be rent to own? Did you see individual title? Have you approved before this chamber of the subdivision plan of that condominium? Mambobola lang kayo, nambubudol pa kayo. Hindi po totoo yun. Bakit? Yung programa po na yun, iisa lang ang titulo, yung lupa. Because it was not designed that way. It was designed to uplift, to bring back dignity to those families living in the city of Manila who cannot afford even an apartment dahil mahal. But, as I have said, I have directed our secretary to the mayor, Letlet Zarcal, to review all these things. Reconstruction, and this is my dream, and I thought you will continue this because I passed this before this chamber before I left in 2022. Sa ating mga doktor, mga nurses, we produce good quality, top-notch medical practitioners in the city of Manila through PLM. And now I will pursue it. I will pursue and help me build better space, more space by building the Pamantasan Lungsod ng Maynila College of Medicine in the old building in Ospital ng Maynila. Redevelopment plan of Lawton Underpass and Ermita. Aayusin natin ang mga lugar na ito upang mapabuti ang daloy ng trapiko at gawing ligtas na maayos para sa mga pedestrian. Revitalizing Plaza Azul. Tataka naman ako sa inyo. Nagkating-kating ribbon kayo, nag-groundbreaking kayo, naglagay kayo ng billboard. Wala naman palang pera. Lakas yung makapambudol talaga, eh, no? Basta maghalalan lang. O tingnan nyo, nakatiwangwang. Why? Eh wala pala talagang pera eh.
Kaya sa mga taga-Plaza Azul, in Pandacan, gagawin po nating mas maaliwalas yan. Pampublikong espasyo sa mga aktibidad ng ating komunidad. Last, one classroom, one smart TV program. Bawat silid-aralan sa ating lungsod, pangarap nating kabitan ng high definition, giant screen, internet-ready TV. Huwag ko kayo mag-alala, mura lang po ito. Baka nga makuha ko pa ito ng libre. It's easy to procure, mura, sa Raon nga, buy one, take one pa. Sa panahon ng bots and bytes, bakit ang gamit pa rin natin sa pagtuturo ay blackboard lamang? Yan ang tanong namin. We have developed already Manila Science High School, sa 4th District, Albert Elementary School, Rosauro Almario Elementary School, and I am going to give this message and address this to the people of Sampaloc. Umasa kayo. Akalain ninyo natayo ko lahat ng eskwelahan kasagsagan ng pandemya, 2 taon lang. Ngayon, 4 na taon na hindi pa gawa yung Magsaysay High School. Pumanatag kayo, we will pursue it sa lalong madaling panahon na magamit nyo na ang paaralan na yan. These are low-hanging fruits, ripe already, easy to implement, but it will affect our students in a better way.